Magbabiyahe na kami papuntang San Luis, Pampanga after namin magpahinga simula kaninang umaga. After nung tugtog namin kanina, nakita niyo naman tumugtog po kami kanina, guys. At ayan, paalis na po ang mga kabanda ko. Magbabiyahe na po kami, alright. Okay guys, sasakay na kaming van. Guys, kilala niyo ba tong kasama ko? Kilala niyo ba to? It's so very, very tagal bago natin siya nakasama ulit, guys. Siya nga po pala si Bapang Angel.
Kilala ba?
Yan guys, ang tagal bago natin nakasama ulit si Bapang Angel, guys. Ngayon na lang siya nakasama kasi super busy na siya sa kanyang pag-aaral. Guys, na-traffic na kami. San Luis, please wait for us. Meron lang na ano dito, na accident. Na paano kaya siya? Ay, inano ya? Motor. Guys, atyu na kami Santo Rosario. Alright. Yan guys, may nagpapasayaw na. Dino kayo rin? Yan guys, nagpapasayaw na yung mga kasama namin banda. Okay guys, nandito na kami sa San Luis, Pampanga. At guys, nakita niyo naman, nagpapasayaw na po yung Jerome's Band. Nakasama na namin sila guys sa ano, sa San Vicente Lubao. Yan. Ang papasayawan namin. Palayarn. <laughs> Ayun si Diwata, guys. Nandito na po kami sa bahay ni Kapitan Tobias. Yan. Magre-ready na kami, guys. Alright. Kalakalala ka, Randolph.
Ano? Ace. Mark.
Heart. Ate na alto ko. Okay guys, ayan, naglalakad na po kami papunta dito sa lugar ni ano, Kapitan. Ayan. At yung ibang banda guys, nagpapasayaw na. Kami halos kararating lang namin dahil medyo na-late nga din po kami dahil sa traffic na na-encounter namin sa San Fernando kanina. Nakita nyo naman po, traffic. Okay, dito na kami. Alright guys, kakain muna kami bago kami tumugtogs. Let's eat. Subo kaya.
Bilis na.
Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan, sadyang ikaw lang ang tanging dahilan.
Okay guys, tapos na kami tumugtog dito sa bahay ni Kapitan. And magpapasayaw na po kami.
Grabe.
Na? Bob. No, okay mo. Ayan guys, magpapasayaw na kami. Tapos na kami nagmerienda. Siyempre, magpapasayaw na. Magagawa kami vlog tam, Bob.
Guys, dinala na kami dito sa may Encantadia. Ayan o. Good luck! <laughs> Dinala namin ang aming machante dito sa ano, Encantadia. Uwe! Uwe! So yan guys, literal, no? Literal na inabot na kami ng gabi sa paseo. Tingnan nyo naman guys, ang dilim na. Tapos kakarating lang namin sa boundary. Tapos meron pa yung kanto doon. Meron pang kanto doon. Ang dami pa namin di napapasukan na kanto. Grabe, napakalaki. Laki ng, ang laki mo, Santo Rosario, <laughs> San Luis.
Dakal-dakal salamat, San Luis.
Ang laki guys.
Hey guys, ano, pagod na po kami. Kasama ko po yung nanay ko. May gumishin. May gumishin. Sige, doon. Guys, here's my ninong. My ninong. Bless to me, ninong. O, di ba? Ganun. <laughs> Guys, ano, we need, ano, we deserve pahinga. We deserve pahinga. After all the things that I've done this day, I don't say hi to my vlog. This is my vlog. This is my vlog. This is our, ano, my, <laughs> then driver mi guys, make up Tagalog. What is the English? What is the Tagalog of, ano, driver? Basta. <laughs> Ah, sobrang pagod na, sobrang pagod na ako, guys. So, ganun lang. Bye-bye.
Guys, ayan. Magpapasayaw na kami ulit. Nagpahinga lang kami very, very light kasi ang haba ng nilakad namin. Hindi ko alam kung pabalik na niya kami ng school or sa amin kakain na ng dinner. Pero ewan, ang dilim na guys, oh. Inabot na kami ng sunset. Ay, oh, sunset. Ganda ng sunset guys, oh. Guys, I cannot. Napakalayo guys. Madilim na guys, oh. Nangangati na yung ulo ko sa pawis. Legit guys. Di pa kami tapos. Di pa kami tapos guys. Saan na ba patungo? So guys, tingin ko naman, sana magdi-dinner na kami. Ang haba ng ano namin, pinasewo. Grabe guys, since nag-start kami kaninang ano, hapon, hanggang ngayong gabi, di pa tapos, as in walang patad.
Walang patad, guys. Kaya naman upo muna ako, hindi pwedeng hindi tayo umupo. Boss Del 5, ah! Boss Del 5! Guys, finally nakaupo na ako. Wa, pareho lang. So guys, kukuha muna ang foods ko. Guys, kakain muna ako. Balikan ko kayo mamaya pag pauwi na kami. Pero feeling ko magpapasayaw pa kami papunta doon sa pahingahan nila kasi layo, guys. Ang layo ng school dito. So ayan, kain muna ako. Nay, mag-hi ka ba? So guys, tutugtog na kami. Okay guys, pumunta na po kami ng simbahan at mag-exhibition po ang mga majorettes namin. Maglalakad po kami ng napakalayo! Ang layo na kami lalakarin, mga bak. Kami po ay magpapasayaw na ulit papunta sa aming pag-exhibition na ng mga majorettes. Alright. See you there, guys.
Hello po.
Shout out ka na ba sa sarili mo?
Shout out kay sarili mo. Ano Fiesta Barangay San Rosario.
Alright, thank you, thank you. Guys, sabay na kami!
Yes, ulit ano?
Guys, uwi na. Balik na kami sa pahingahan. So, mga bap, ayan, tapos na po ang exhibition ng mga majorettes. So guys, uwi na kami and balik kami. Ay, hindi na pala ako babalik.
Balik ko!
Hindi na kasi first one day lang ako. Hello po. Madilim, di kayo kita.
Thank you po.
Ayan guys, dyan matutulog ang MBS. Dito naman ang Jerome's Band. Ay, ito pala ang Jerome's Band, tas doon ang MBS. Tas ang Banda 23 dito. At ako guys, ay uwi na kasi meron pa akong asiste bukas sa Minalin. At meron naman tayong kapalit. Guys, ayan, napakapagod din pala dito kahit first day lang ako. Kami ni Babang Angel, uwi kami ng Minalin. And si Angel, may pasok siya bukas. Ako naman, may asiste ako sa sarili, sa banda namin, sa mother band namin, sa Santa Monica Brass Band. Ayan. Buti na lang dumating yung isang nag-aalto dito. At least meron ng kapalit dito. So yan guys, thanks for watching this video sa buong maghapon ko ngayong October 6, 2024. Yan, kaninang umaga, recap lang tayo. Kaninang umaga, nag-ano tayo kanina sa election, sa filing of candidacy ni, hindi ko alam kung vice mayor or mayor, kay Mayor Chacha or Vice Mayor Chacha, yan. Running for Vice Mayor and Mayor. And then, paghapon naman, dito na tayo sa San Luis, Pampanga, sa Santo Rosario, San Luis, Pampanga, para sa Bisperas. Ayan. Kaya naman, mga bap, thanks for watching. Ayan, syempre, special shoutout, MBS, tapos sa Jerome's Band. Alright! See you tomorrow. See you tomorrow. See you tomorrow, guys, sa Minalin. Ayan, sa Minalin naman tayo. So, pag na-upload ko to, sigurado, hindi na October 6. Mga 2 days to 3 days before. Kasi upload ko pa yung Saint Francis Village vlog. Ayan, yung feast day na, yung asiste namin sa Saint Francis Village sa Dolores, San Fernando, Pampanga. Alright, guys, thanks for watching and see you sa ating next vlog. Alright, bye!